Ayan, luluto na naman tayo ng inununan. Sana hindi kayo magsawa ng mga inununan. Hindi kayo magsawa mag, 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 uh, watching ng aking inununan. Wala naman akong ibang maluto, inununan. Eh, background ko si Ma'am Grace. So, ayan, nagluluto. Ayan, ito ang inununan. Ayan, inununan. Gustong gusto ni tatay itong inununan na ito. Oh, ayan. Oh, background si Ma'am Grace. Ayan, inununan. Oh. Ayan, inununan. Sana hindi kayo magsawa ng aking inununan. Ayan na. Lagyan ko na siya ng tubig, suka, at iba pang sari-sari. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Takpan natin siya. Ayan. Oh, diba? Oh. Kaya sin-, tinatawag siyang inununan kasi wala siyang, ah, soy sauce. Halimbawa yung, ah, toyo, di ba? Toyo, ang toyo ay soy sauce. Pag paksiw, lagyan talaga yan ng toyo. Yun yung paksiw, may toyo. Hindi toyo ha, tuyo, tuyo. Hindi toyo, tuyo. Ayan. O, di ba sobrang dami niya? Kasi kain ng almusal, breakfast, lunch. O, ayan. Tapos may dinner pa. O, di ba? O, hindi pa siya gaanong luto. Ay, mag-shoutout muna tayo habang nandito tayo sa may, ano, may kalan. Shoutout Nanay Leonila Alparo. Thank you so much, Nay, sa laging, uh, very supportive, Nay, sa lahat ng nilalive ko. Thank you so much. At ang aga mo magising, Nay. Nakasupport ka sa lahat ng nakalive ng umaga. Alas tres pa. O, di ba? Nagugutom na ako kaya nandito na ako nakatayo na. Ay, hindi siya, hindi pa siya masyadong luto. Marami pang sabaw. Tama na yung timpla. O, di ba? O, background ko si Ma'am Grace. Ma'am Grace, mag-love shout out. Inununan. Ang inununan ay wala siyang patis at toyo. Kaya inununan ang tawag niya. Pag may ano siya, may toyo, ay tawag na doon, paksiw. O, di ba? Eh, di ba itong galunggong? Galunggong na malalaki, o di ba? Background ko si Ma'am Grace. Ma'am Griselda, naka-live siya. Ma'am Griselda, Ma'am Grace, and Ma'am, naka-live. Background ko siya. May love shout out nga pala. Yan, naghihintay tayo na maluto. Eh, sir, okay nga daw. May love shout out. O, di ba? Ayan siya, luto na. Ayan. O, di ba? Luto na. Thank you for watching.